Ayun guys, nilipat natin yung mga laman. Kasi itong dalawa, gagamitin kong ano, gagamitin kong pang pisahan. Pangpapisa ng ano. Dito tayo magpapapisa ng hito. At nilagay ko muna sila dito lahat. Titingnan natin. Nandito muna sila lahat. Sama-sama na yung medyo malalaki at maliliit dito. Ayan o. Nag-uumpok-umpukan sila dyan o. Ayan. Mahigit 300 na ito. Mga 400. Siguro kasama na yung medyo lumalaki-laki. 400 sa isang batya. Ayan, pinagkasa muna natin sila dito. Ayan. Oh, wala. Kumapal sila, kumapal. Kasi nga, magpapaanak nga tayo. Ito yung dalawang ano natin, papakita ko sa inyo. Ayan o, yung dalawang mag-asawa nating breeder. Ayan. Na hito. Sana maging successful. Yung nakaraang breeding natin ay hindi nag-success. Na hito. At itong ang tilapia ang nag-success. Itong tilapia naman ay natural breeding. Dito, nandyan sila sa ilalim yung mga inahin dyan. Oh. Yan yung mga nanganak dyan. Yan. Kaya ngayon ay magpapaanak tayo dito. At siyempre, nandyan pa rin yung ating mga alagang mollies. Alright. Ayan. Titingnan natin kung anong ano. Hindi pa ako nagpapakain eh. Lilinisin pa natin yung mga dumi nila mamaya. Ang dami pa nilang dumi eh. Bago tayo magpakain. Ang ginagamit kong panlinis ito po, siphon. Sinasipon po natin yan. Ayan. Sasiphonin po natin yung ano, yung mga dumi doon. Ganun po. Parang ano lang, aquarium lang. Yan po ang ating kumbaga ay ayan, at meron nga tayong nilagay na mga lilis. Diyan sila nagtatago yung iba. Kasi yung iba gustong magtago. At itong mga iba naman nandyan, anong ginagawa dyan oh? Parang may mga na ano dyan sila sa gilid-gilid eh. Galingan muna natin yan. Para maarawan naman sila ng konti. Masinagan naman sila ng araw. Ayun, oh. Alright.